Hello guys, i-deliver na natin yung sapatos na KD15. So, ito yung sapatos, may libre na ring medyas. I-deliver na natin ngayon, katatapos lang ng live natin, pero i-deliver na agad natin dun sa nanalo ng sapatos. So, congratulations ulit, Idol John Dura ng Barangay Lumbreras. Ikaw ang makakatanggap nitong sapatos na to. So, dun po sa mga nanalo po ng 100 pesos, 100 GCash, congratulations din po. And dun po sa mga hindi po nanalo o nakakuha ng 100 GCash, huwag po kayong mag-alala dahil marami pa po tayong susunod na palaro, susunod na challenges na baka kayo na yung susunod na makatanggap ng GCash or ng bagong sapatos. So ito po ay top grade, guys ha. Ito po ay top grade. So ngayon, pupunta na kami ngayon kay John Dura para i-deliver tong sapatos. Guys, deliver na natin to. Magkita raw kami sa kay Pares na Chairman. So, yan guys. So, hinintay lang natin. Pangat na raw siya. Ayun. <laughs> Congrats. Ito yung sapatos mo. <laughs> Ayan. Sige, check mo muna kung ano. Ay, size 45 kasi yung nasa ano natin eh. Nasa raffle natin eh. Ayan. Ayan. Ayan, may medyas ka pa. Tapos ang haba lang ng ano. <laughs> Oh, ayan. Wala. Kahit sino naman po pwedeng makasama ron. So guys, ito yung nanalo sa raffle natin, si Idol John Dura ng Barangay Lumbreras. Yan, Idol, any message sa ano natin? Sa mga gustong sumali at manalo ng sapatos. <laughs>
Maraming salamat po kay KutsBerto na nagbigay po sa akin ng KD15. At sana madami po siya mabigyan ng sapatos. Sana madami rin manalo.
Ayan. So congratulations ulit, Idol.
Salamat.
So please like and follow and share the video for more. Thank you guys and God bless.
Salamat.